What's up mga kaparmers? Magandang hapon po sa lahat ng kaparmers ko dyan. Ayan si co-driver mga kaparmers. Simula na naman sa bakbakan sa diligan mga kaparmers sa aming talungan. Ay co-driver, ano na naman kaya ang oras kayo matutulog ngayon?
Kagay.
Bantagay, ay ati ra. Oh, bantay ha. Hanggang sa matapos, kung kailan matapos mga kaparmers, no? Dahil hindi talaga namin to ano, ah, hinto, ay, hindi namin hintuan mga kaparmers kung hindi matatapos. Kumbaga kung maka ano yung tubig namin mga kaparmers, dahil pinal, din, ah, dinagdagan ko yung lalim kaninang madaling araw. Kung magkasya mga kaparmers, hindi ito maabutan ng mala, ano, laliman ng gabi mga kaparmers. Siguro matatapos to ng mas maaga kaysa kagabi mga kaparmers. Puntahan natin si bunso ko mga kaparmers, andun sa kabila. Oy, shout out oy.
Bye-bye.
Ayan, ganyan ang co-driver ko mga kaparmers. Ganyan kabait at kasipag. At ako, ako naman ay tagahila tayo ng hose mga kaparmers.
Hinato pa.
Ha, sa aray?
Hinato.
Hmm. Tingnan natin maya. <laughs> Ako ang tagahila sa hose mga kaparmers ng dalawa kong anak. Ni Ola, bub bubuanan pa nito tumoy.
Tanaw na de.
Oh, duha na, duha gyapon. Aron dili magsigbalik-balik ang hose. Naguroy na na ako noon. At puntahan natin si Bunso mga kaparmers. Ayan oh. Ah, tanggal pagod mga kaparmers kapag nagpasyal-pasyal tayo sa mga taniman ko. Ayan, may mga marami pa rin dito mga kaparmers oh. Hindi ko na binunot kasi say, nasasayangan talaga ako. Kailang yan, may bunga naman eh. Puntahan natin si Bunso sa kabila. Nag-ano kasi sila mga kaparmers eh, parang kasalungat yung starting nila sa pagpapatubig. Kaya ako ay palaging nag-ano, parang lakad-lakad kasi uh, hilaan ko ng hose si Bunso. Puntahan ko na naman maya-maya si co-driver. Uh, kailangan ding hilain ang hose para hindi, hindi mabigat sa kanila. Ganito kami mga kaparmers kapag nag-ano na yung mga anak ko na pa ay antok na or ano, saka ko na sila ano uh, palitan. Kasi may mga gagawin rin ako ng iba mga kaparmers eh. Tulad ngayon, kung kaya ko ngayon, eh, magtatanim na naman ako ng sitaw ngayon. Diyan sa nilinisan ko. Yan. Tataniman natin yan ng ano mga kaparmers, sitaw. Ngayon kung kaya.
May nabili na akong binhi. Oy, shout out Bunso. Bunso kong masisipag din mga ka-farmers. Oo, di ba? Ayan siya. Shout out, shout out. Ano na naman kaya ang oras ngayong matatapos, eh, Bunso?
Hindi ko alam.
Ha? Hindi mo alam? Eh, hanggang kailan matapos? Ano? Ngayon mag-hi ko eh. <laughs> Ayan mga kaparmers, uh, nagtatrabaho pero bit-bit yung cellphone, nagpapa-sounds. Yan ang libangan nila habang nagtatrabaho. Makinig ng sounds. Yan lang mga kaparmers ha. Thank you for watching. I love you all.